Excuse me, ho. Pwede ko bang malaman lang kung anong hinahanap niyo dito? Sino ba kayo? Ah, uh, akong kura paro ako dito. Ako si Father Balweg. sino lang namin yung concession ng kumpanya namin. Excuse me, Father, at marami pa kaming bundok na pupuntahan. Abel, Bob, tayo na. O, sige, kayo na okay, mahala sir. dyan, ha? Alis na kami. Mahuna ka pa sa akin, Paddy. Malakas pa ako. Tanungin mo si Manang mo. <coughs> Sayang lang ang pagkaparito mo, Padi Ito kasi si Wadi. Lakay, nabahala lang sa'yo si Wadi. Sinundo niya ako dahil akala niya, eh... Lakay, mabuti't maski wala kang anak, na pangangalagaan ka nitong si Wadi. Ako? Pangangalagaan niya? <coughs> Wadi, yung gansya ko. Awit mo dito, ako nito. Milikano. Napintas, hey. Lakay. <coughs> lakay? Ibigay e, mo kay Padi. <coughs> Amerikano, toy, Lakay. Daytoy, Milikano. Day ta, Ilocano. Galit ni Apo Diyos mo, Padi? Haan, Lakay. Noon pa ito, si Kabunyan pa at ang mga nito. Kung hindi sila galit, hindi rin galit si Apo Diyos. Pero ngayon, iba na. Hindi nag-iba, Padi. Ganon din ang mga bundok. Ganon din ang mga gubat. Ganon din ang mga tao. Dapat malaman mo yung padi. Tinggan ka rin, di ba? Oh, oh, tigil, tigil. Sige na, sige na. Agawid kayo. Sige na, agawid kayo. Liga nga, Yagmit. Nasaktan ka ba? Oh. Ano nangyari? Ay, father. Wala. Nagkatuwa lang sila ng mga kaibigan niya. <laughs> Yung mga estudyante ko, Ilocano, wala nang ginawa kundi dito sila ng mga kaklase nila tinggyan. Hayaan mo mga bata yan eh. At saka sanay naman to si Agmit eh. Sige na, umuwi ka na nga. Anong ginagawa niya mga sundalong yun dito? Kanina may eh, nasa lubong din may bandang ilong. May klase kasi o oh, kanina, dumating sila eh. Sabi ni Mayor eh, may darating daw diyan. Uh, sino si Presidente? Presidente? Oo, Oh, mga Presidential Guard Battalion yung mga yan. Hmm. Sige na, maganda pa ako para sa misa. Dado. Dapat wala yun ha Tignan mo nga Abel Ang uh, sakop na laging kusayos natin yan ha May bahay ano? dito Dapat wala yun, sakop natin yan ha Sa ano kayo, Father? Ah, uh, kakausapin ko lang sana yung mga kasama nyo Tatanungin ko lang kung anong ibig sabihin nito Akong kura pa ako dito Ah, uh, uh, sige Salamat Abel, mabuti, puntahan na lang natin Ah, uh, excuse me ho Pwede ko bang malaman lang kung anong hinahanap nyo dito? Sino ba kayo? Ah, uh, akong kura ko dito. Ako si Father Balweg. sino lang namin yung concession ng kumpanya namin. Excuse me, Father, at marami pa kaming bundok na pupuntahan. Abel, Bob, tayo na. O, sige, kayo na okay, mahala sir. dyan, ha? Aris na kami.